Ayan, mamimitas po tayo ng ating talbos ng kamote, guys. Kasi sayang naman, gumugulang lang. So, yan ay ating lulutuin ngayon. Lalagyan, eh, ano lang natin siya, yung parang kilawin na talbos ng kamote. Ayun o, hanggang babayan, guys, oh. Ayan. Ayan. At least ito, sigurado tayo, walang chemical. Ayan, meron na po tayong napitas dito, guys. Oh. Ayan. O, di po ba? Ayan. Ayan yung mga pinipitas. Kana. Ayan, guys, oh, ang dami niyan dyan. Akin na. Abot mo dito habang ginugupit mo. Oh. Sobrang haba. Ayan. Yan pa. Abot mo dito yung mga dapat putulin. Ayan, guys. Ito pa, oh, isa pa. Yan. Yan. Ayun, putulin mo pa rin yung kahit maiksi lang. Iapak mo kasi dito yung kabila mong paa.
Dali lang.
Ayan, oh. Ang dami, guys. Di po ba? Ano, masobrahan ng haba. Yung ating napamitas na talbos ng kamote, guys. Ayan, tingnan nyo. Ganyan siya kadami. Halos nangalahati yung palanggana. Dapat po sana gagawin ko lang siyang kilawin. Ay since wala nga po kaming ibang ulam sa ngayon at bukas pa ang sahod. So, gagawin ko na lang dito para may sabaw. Ay, igigisa po natin siya sa bawang sibuyas na may sardinas para makahuli po tayo ng sabaw, guys. Ay since sanay naman tayo sa hirap, galing tayo sa hirap, eh wala po sa atin ang salitang pag-iinarte. So, ayan. Kakain po tayo ngayon ng lutong probinsya. Talbos ng kamote na ginisa sa sardinas. Thank you for watching, guys! Ayan guys, nahiwa na po natin yung bawang, sibuyas. At ito nga po pala yung ating isasahog sa ating ginisang talbos ng kamote. Ayan yung sabaw, i-siniparate. Okay.
Guys, ginigisa na natin yung ating bawang sibuyas para sa ating ginisang talbos ng kamote. Yan, nilagay na po natin pala ang ating mackerel. Dudurugin lang natin, guys. Para, siyempre kasi kung buo yan, nako, kukunin lang yan agad ng aking prinsesita na si Thea. Titimplahan na po natin to bago natin ilagay yung ating talbos ng kamote kasi hindi pwedeng malaga. Dapat sakto lang. Guys, malapit nang maluto ang ating ginisang talbos ng kamote na mayroong mackerel, sardines. Yummy, yummy. Kain na tayo, guys. Tara, let's eat, let's eat. Thank you, thank you for watching. Maraming maraming salamat sa aking 10,000 followers. Ayan. Thank you, thank you so much sa lahat ng suporta nyo sa aking mga uploads. Ayan, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, guys. Thank you, thank you. Bye-bye.